Sa mga magulang, huwag ipagwalang bahala kung maaksidente ang anak. Ang isang bata kasi sa Bulacan naparalisa matapos mahulog sa hagdan.
Hindi raw kasi agad siya pinatignan sa doktor dahil walang naramdamang masakit noong una. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Normal sa mga bata ang pagiging malikot. Alam ng mga nanay at tatay yan. Kaya ang aksidente minsan hindi maiwasan. Tulad ng nangyari sa isang bata mula Meycauayan, Bulacan, na nauwi pa sa pagkaparalisado niya. Ito si Denden bago mangyari ang insidente na nagpabago sa kanyang buhay. Taong 2017, 5 taon pa lang siya nang maaksidente.
Naglaba ako tapos nagpaalam, bibili. Yung pala nangapit, umakyat po kasi sa ano, sa kapitbahay, may hagdanan, tapos yung hagdanan nila kahoy, tapos basa pa, nadulas. Tapos yung binagsakan niya kasi ano, semento din, yung paupo kasi yung pagkahulog daw niya.
Anim na baitang ang binagsakan ni Denden. Hindi agad siya nadala sa ospital dahil wala naman daw naramdamang sakit. Pero makalipas ang isang buwan, doon na uminda ang bata na makirot ang kanyang balakang at likod. Mahigit 2 buwan pa ang nakalipas bago siya dinala sa ospital at doon na na-diagnose na may neurogenic bladder. Unti-unti na siyang hindi nakalakad at tuluyan nang naparalisa ang kalahating katawan.
Ang tingin ko yung nangyari kay Denden, ang palagay ko nagkaroon siya ng fracture doon sa kanyang vertebra, no? Kung saan umiipit ito or nagkaroon ng damage yung spinal cord, thereby nagkaroon ng problema doon sa kanyang control sa pag-ihi at not only that, yung control din sa lower limbs niya and of course yung pagdumi niya.
Ang Mama Geneva ni Denden ang nag-aasikaso at nagsilbing kaagapay niya para siya ay makakilos. At para makaihi, kailangan lagi siyang may suot na catheter. Nakakapagsalita naman ng maayos at nakakapag-aral si Denden. Sa katunayan, grade 6 na siya ngayon at hatid sundo siya ng kanyang mama sa school. Pero ayon sa mga doktor, habang buhay na siyang paralisado at hindi na babalik sa normal ang pag-ihi at pagdumi.
Ang kailangan mo na lang talagang magawa ngayon is to prevent yung further damage doon sa other organs, especially doon sa pag-ihi.
Nananawagan ngayon ng tulong ang mga magulang ni Denden para sa maintenance at iba pang pangangailangan niya.
Kailangan lang ng ano, lakas loob, tsaka panalangin, yun lang, kapit lang. <laughs> Ay, ano ba yan? Naiyak.
Ako si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.